Walking. Walking muna. Lakad-lakad. Panggabi si ano. Madilim pa ho. Pero alas 5 mahigit na.
Alas 4 gising ako.
Oh, bakit di mo ko inano?
Sabi mo, huwag kayong magtrabaho sa gabi.
<laughs> Loka. Bibili kami pandesal. 30 lang, bi.
30.
Yan, nakabili na tayo ng pandesal. Medyo madilim pa, oh. Malulam na naman, ano? Parang uulan na naman, eh. Gising na dyan kay Kabo.
Kabili na tayo ng pandesal, mga guys. Kabili na kami. Hi, Ta. Good morning. <laughs> Nagbili kayo pandesal? Hindi pa po. Bye. Thanks for watching.